Hello guys, for today's video, nagkameron tayo ng problema. Binabaklas ko ngayon yung gulong ni Sky. Dahil nga may napansin ako sa pagtakbo niya, parang pigil, hindi na siya nagpi-free wheel. Kaya nga ito, binabaklas ko na. At syempre, may experience tayo sa pagbabaklas dahil hindi naman si Sky ang una kong motor. Bago ang lahat, shoutout muna sa inyo kay Idol Ayong Vlog, Idol Erwin Perez Madrid, Idol Piding Cribelio, kay Idol Papa Jobs Vlog, at sa aking pinsan, Melissa Atienza Marquez, kay Idol Archie, Idol Sandro Barena, kay Idol Chris Milano, kay Idol Kiko Dairit, kay Idol Jason Dairit, at syempre kay Idol Pets Jano, at kay Idol Joker Motovlog, Idol Esman Kirby, Idol Borelia TV, sa Mamimitik ng Monte Maria, Dave Suarez, kay Idol Jonathan David, Idol Arnel Gallego, Idol Lebs TV, Idol Zoe JRD Monteverde, Idol Maria Vilma Gascon. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagbibigay ng star. Ito na nga mga idol, nabaklas ko na. Ako na nga yung problema. Kitang kita nyo naman, hindi na kailangan ipaliwanag pa. Ayaw umikot ng kanyang bearing or ayaw mag-play. Hindi ko nga maintindihan kung bakit ayaw niyang umikot. Punong-puno naman siya ng grasa. At ito nga, pati kabila ayaw na ring umikot. Naisip ko gamitan ng long nose. At ito yung sunod na nangyari, napakaganit talaga, ayaw niyang umikot. Kung natatandaan nyo nga, nagpalit na tayo ng bearing. Dahil nga yung stock nating bearing ay umaalog na. Kaya yung nakikita nyong iniikot ko, yan yung mga bagong bearing. Kaya itong kabila ayaw ding umikot. Dahil siguro sa layo ng ating biyahe. Biruin nyo mula dito sa amin hanggang Laguna, 53 kilometers papunta pa lang. At syempre uuwi pa tayo, kaya another 53 kilometers pa.
Play na siya oh. Ito na. Ayaw.
Kaya naman ang tinatakbo ko araw-araw ay 106 kilometers. Sa 8 buwan ko ngang uwian, hindi pa ako binibigo ni Sky.
Meters.
Kaya naman sa mga pyesa niya, hindi ko siya tinitipid. At ito na nga mga idol, na may nakikita na akong pag-asa. 10 minutes ko ngang pinapaikot ang bearing niya, umikot na rin sa wakas.
At
Dito, para hindi natin siya baklasin, para linisan, ay nilagyan ko na nga lang siya ng gasolina para matanggal nga yung mga kalawang sa loob ng bearing niya. Kasi nga habang iniikot ko siya, may nakikita akong kalawang. Siyempre, pagkatapos kong linisan, ikinabit ko na nga kay Sky dahil okay na naman yung ikot niya. Sa mga gantong senaryo nga mga idol, matuto tayong mag-check. At ito na nga mga idol, naikabit ko na. Gusto ko nga ipakita yung ikot niya. O diba, swabe na. Sayang lang hindi ko na videohan yung unang ikot niya para maikumpara ko sa ngayon. Ayan nga, free wheel na free wheel mga lods. Alam nyo ba, ang free wheel nakakatipid ng gasolina. Dahil nga pag ubos ng aking gasolina, nagpi-free wheel na lang ako muna. At dahil nga tapos na tayo sa gulong niya, syempre sa ilaw naman. At yan, napansin ko, pundi na pala yung isa. Kakakabit ko nga lang ng MDL na yan nung nakaraang araw. Keep safe, ride safe ang lahat. Salamat sa panonood.